Po ninyo sa mga mata, marami na po kasing pagkakataon, marami ng tao ang pumunta sa inyo. Paulit-ulit. Ngunit yung kontrata ay hindi tinupad. Hanggang ngayon, marami pa tayong problema. Yun po ang kahalagahan ng pag-file ng C O C. Kontrata nila sa taong bayan, kailangan po nilang panagutan.
Ito mga idol, dito na rin yung inabang-abangan natin na senador ng ating bayan, si Rodante Marcoleta. Ito mga idol ay nagpakita na rin, no? Si Rodante Marcoleta dito sa Comelec. Ito mga idol, at nakapagbigay pa po ng pahayag si Congressman Rodante Marcoleta tungkol po dito sa mga tatakbo bilang senador ng ating bayan. At ito ang pahayag po ni Rodante Marcoleta mga idol ay hindi ko alam kung anong ibig sabihin, pero parang may patutsada po siyang sinasabi tungkol po dito sa ibang senador na tumakbo para lang sa sariling mga interes. Ito mga idol, tingnan natin ito mga idol, pakinggan natin itong sinasabi po ni Rodante Marcoleta. Iyan po.
Intindihan ninyo ang kahalagahan ng pagpapile ng C O C. Ang dami pong mga tao ngayon. Ngayon-ngayon lang, nakita po natin ang makasabay ko na nag-file ng C O C. Ang ibig po sabihin niya, nagtatangka na naman sila. At sila'y nag-uumpisa na pumirma ng kasunduan sa inyo sapagkat sila ay maglilingkod sa inyo. Ngunit yung kontrata na yon, sagrado po yon. Hindi po makukumpleto yung, yung kasunduan na yan, yung kontrata, kapag yung boto hindi po nyo ibinigay. Kailangan po manatili, manatili sa inyo. Tingnan po ninyo sa mga mata yung mga kandidato. Kung yung kontrata na kanilang gustong ipapirma sa inyo sa pamamagitan ng boto ay gagawin nila. Tingnan po ninyo sa mga mata, marami na po kasing pagkakataon, marami ng tao ang pumunta sa inyo. Paulit-ulit. Ngunit yung kontrata ay hindi tinupad. Hanggang ngayon, marami pa tayong problema. Yun po ang kahalagahan ng pag-file ng C O C. Kontrata nila sa taong bayan, kailangan po nilang panagutan. Alam po ninyo, nung fourteenth Congress, fourteenth Congress pa yon, matagal na yon. Isa po ako sa nag-file sa batas na dapat kontrahin natin yung dynasty. Nakakalungkot pong ibalita sa inyo. fourteenth Congress pa po yun, ha? nineteenth Congress na po ngayon. Hindi man lang po na-refer sa komite. Wala pong kagustuhan ang mga kasama ko na magpasa tayo ng batas. Ang sabi nila sa akin, ikaw naman, Cong Dante, Gagawa ka pa ba ng batas na laban sa atin? Eh tayo mismo, interest natin ang nilalabanan mo, hindi ka ako, hindi gano'n ang saligang batas. Sabi ng saligang batas, bigyan po natin ng pagkakataon ng lahat ng Pilipino na makapagsilbi sa ating bansa. Wala po tayong monopolyo. Hindi po po pwede ang isang pamilya, tatlo ang senador, dalawang senador, mag-ina, magkapatid. Hindi po dapat mangyari yun. Ngunit, may kasalanan din po kasi ang taong bayan eh. Kaya ang sabi ko po sa inyo, baka tingnan po ninyo yung kontrata, tanungin niyo po sila, lalong-lalo na po yung maraming beses nang pumunta sa inyo para ipapirma sa inyo yung kontrata. Yung boto po ninyo, ay yun po yung signature nyo sa kontrata. Bago po kayo pumirma, tandaan po ninyo, tingnan po nyo sila sa mga mata. Tanungin nyo, pangatlo mo nang punta sa akin, pang-apat na. Itong kontrata ba'y pinanagutan mo? Tingnan po ninyo at pakinggan po ninyo kung ano ang sagot nila. Bahala na po kayo kung pipirma pa kayo ng kontrata. Dapat po pumirma kayo ng kontrata sa bago na lang. Sa bago, baka sakaling magkaroon po kayo ng pagkakataon, mag-iba. Mag-iba ang buhay natin. Ano po? Kung kinakailangan po para panagutan nila yung katwiran na lahat po ay hindi nagdodroga, hindi lang hair follicle siguro, pati kuko siguro. Kung kinakailangan po, kailangan kasing ipakita nila na hindi lamang sapat ang kanilang kakayahan, pati po, pati po yung karangalan, pati po yung dignidad na angkop sa kanilang posisyon, na kanilang gustong ibigay sa kanya at kapangyarihan, dapat po ay panatilihin po yung pagtitiwala sa kanila.
Attorney, may tanong lang po ako dito. Attorney, anong masasabi niyo po sa pagdeklara ni P R R D na hindi na daw tutuloy sa pagka-mayor sa Davao? Ah, dito na lang yung tuloy niya sa Comelec.
Yan masasabi ko.
Opo.
Siguro tanungin natin si P R R D sa pagdating. Hintayin na, hintayin na lang natin siya. Hintayin natin siya.
Yan mga idol, at ano sa tingin ninyo doon sa sinasabi ni Rodante Marcoleta tungkol po doon sa mga tatakbo na naman bilang isang senador ng ating bayan? Yun mga idol ay may parang pinaparinig po si Rodante Marcoleta tungkol po sa mga tatakbo bilang senador, no? Kasi sinasabi niya doon na pipirma na naman sila ng kontrata. O, ibig sabihin, pipirma na naman sila ng kontrata para sa serbisyo ng bayan. Pero ang mangyayari, pipirma sila ng kontrata para mangungurakot na naman ng ating bayan, dito sa ating bayan, di ba?
Napaka ano talaga eh, napaka-prangka nitong si Congressman Rodante eh, no? Kaya nga ito ang nagustuhan ko dito sa mamang to kasi kung magsalita eh talagang walang preno at saka kung ano yung iniisip niya, kung ano yung nasa puso niya, yun talaga ang sinasabi. Kaya ito nagugustuhan ko dito sa mama na to eh. Kaya idol na idol ko to. Ito ang pinaka number one talaga sa akin dito sa balota ngayon two thousand twenty-five eh. Kaya kayo mga idol, pagdating ng halalan, sana ay uh, isipin ninyo ng ilang bisis at mag-isip kayo ng ilang bisis bago kayo uh, bumoto. At sa ngayon pa lang, uh, pag nilay-nilayan ninyo kung sino talaga yung karapat-dapat na makaupo sa pwesto bilang isang senador. Ang dami-dami pong tumakbo ng senador ngayon mga idol, pero ilan lang po sila na makapasok dito po sa ano, dito po sa pagkasenador. Di ba? Ang dami pong tumakbo ng senador. E ngayon, eh, halos lahat po ata ng Tulfo, Tulfo brother eh, tumakbo po ng senador. Di ba? Eh, ang dami rin mga artista na pumasok at nagsubok na pumasok dito sa politika bilang isang senador. Ito mga idol, hindi naman po natin kumbaga nanuhan agad yung kakayahan nila bilang isang tao na gusto magserbisyo din sa ating bayan. Pero tayo, may alam na po tayo, kahit ilan lang po yung alam natin na karapat-dapat para sa serbisyo ng bayan, kumbaga magdadagdag na lang po tayo ng iilan. Di ba? Ito mga idol, at para sa akin, ito talaga si Rodante Marcoleta, eh, number one to sa akin. Kaya kahit anong sabihin po ninyo mga kapatid, mga kababayan natin, mga idol natin dyan, eh kung sa inyo hindi po pasado po si Rodante Marcoleta, para sa akin po, eh, pasadong pasado po siya. Kasi may nakikita po ako sa kanya na karapat-dapat bilang isang senador ng ating bayan.